Mahalaga ba ang deload sa pag-workout?
Oo, napaka-importante ng deload. Kasi once na consistent na tayo nag-gym, in 4 weeks, nag adjust yung muscles natin. Pero ang joints, ligaments, tendons, hindi. So, kailangan hindi tayo masobrahan. Kung nasobrahan tayo sa workout, sa bigat, pwede tayo magkaroon ng injury, magkaroon ng burnout, malagnat, or minsan habang nag-workout tayo, nanghihina tayo, nag-hypo tayo, kailangan natin ng sugar craving. So, ang magandang design ng workout, parang ano rin, parang workout, progressive overload. So the first 2 weeks, sasanayin mo yung mind-muscle connection. Yung next 2 weeks, pabigat na ng pabigat. And then yung next 2 weeks, pwedeng deload na. O pwedeng sagad mo, and then yung 7 and 8 week, i-deload mo na. And then bumalik ka. Timo, mas lalakas ka and you feel refreshed na mag-workout, ganadong-ganado ka. Mahirap kasi talaga yung sobra, mahirap din yung kulang. Ikaw lang ang makakatansya, hindi ako, hindi siya. Kailangan pakinggan natin yung katawan natin. Yun yung tinatawag na mind-muscle connection. Tapos may mga